Hello guys! Kumusta kayo? For today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano naging proseso ng pagpapabunot ng ngipin dito sa Canada. Una muna, chinek ko sa insurance kung alin mga clinic ang tumatanggap ng card namin. Nung nakahanap na ako, tumawag na ako para magpa-appointment. Pagdating namin sa clinic, nagpa-fill up ng form and then isinalang na si Tenten sa x-ray. Buti na lang hindi natakot si Tenten dyan sa x-ray machine. Maya-maya lang pinapasok na si Tenten sa room. Pagka-check ng dentist, nakita nila na namamaga raw, so hindi pa pwede bunutin. Binigyan lang siya ng mga gamot and pinababalik kami.
Ang bata, tsaka din ang nanay, kumain sa Popeyes. Nakadali ng Popeyes.
Hoy, ang anak laang.
One week later, nakabalik na kami sa clinic at ito na yung day na bubunutin na yung ipin ni Tenten.
Yes, okay. Kung may laway.
Here. You okay? Yeah, so the bike is green?
Ah.
Green?
Ah.
Hi, thank you Lord. Nabunot na rin ang ngipin na nagpapasakit kay Tenten. Salamat na lang din at may insurance. Super mahal. Thank you for watching, guys. Please subscribe. Bye!